Hi guys, good evening. Uh, magluluto tayo ngayon ng kiampong. At yung hinihingi nyo sa akin na video guys, ito na siya. Bibidyo ko kung paano mag ang umpisa at kung ano ang aking ihalo. Ito guys, liempo. Unahin natin paggisa. Dahil niluto ko na rin siya kanina ng konting brown. At ito naman siya ang dry mushroom. Isama na natin. Isama na natin si carrots. Yan. Yung rice niya guys ay plain rice lang. Yung, yung sinasaing lang natin. At isasama ko na rin si hipon. Ito naman guys si scallop. Maliliit siya na scallop. Ito yung pampalasa talaga. Ganyan lang siya guys. Igigisa mo lang siya. Gisa-gisa lang ng konti. At mamaya lalagay natin ang bigas. Ito naman yung mani guys. Ito yung pang toppings niya sa pagluto na siya. Pang toppings natin yon. Panoorin nyo guys hanggang dulo. Kasi meron tayong kasama na hindi ko na pangalanan. Uh, hinihingi niya ang video nito. Lutong kiampong. Chinese kiampong. Ilalagay na natin guys yung bigas. Ito ay hinugasan ko na siya guys. Isang takal at kalahati lang to guys sa isang takal na bowl at kalahati siya.
Haluin lang natin siya. Pagkatapos na ihalo sa kanya guys, ilalagay na natin yung oyster sauce at saka yung soy sauce. Pinaghalo ko na sila dito guys. Ayan. Kasama siya sa paggisa, pati yung bigas. Maya-maya ay lalagyan natin siya ng tubig. Ito na yung kanyang tubig guys. Kung ilang takal ang bigas, gano'n din ang tubig. At ipakita ko rin sa inyo guys, pagluto na siya. Ganyan lang siya kasimpleng lutuin guys. Pag nakakulo na siya, ay hihinaan ko yung apoy at para mainin na siya. Yan siya guys, wala akong ibang hinalo kundi yan lang. At isasama na rin natin si Magic Sarap. Iubos na natin siya guys. Ganito lang guys ang pagluto sa kiampong. Chinese kiampong. At guys, yan ay tatakpan na natin. Hihintayin ko siya mamayang kumulo at hahaluin ko siya at hihinaan ko na yung kanyang apoy. Thank you for watching guys for today's video guys. Bye guys!